Tama ba na mas nutritious ang gatas ng kalabaw kaysa sa baka? Pangalawa, tama ba na mas mahal ang presyo ng gatas ng kalabaw kumpara sa gatas ng baka? Dr. Elisa.
Opo. Alam po.
<laughs> Shift na ako. Lipat na ako. Carabao Center na ako.
Opo.
Attorney Marcos, magandang umaga sa iyo.
Alam po ng partner namin si Attorney Marcos Andaya, Antonio Andaya.
Alam nila yon. Oh, si Minda, yung aming isang malaking kooperatiba ng nagbaka ang mga inaalagaan. Palagay ko, Minda, magsi-shift ka na rin sa kalabaw.
Wag po, kailangan din opo.
<laughs> Hindi, hindi. Joke lang yun. Pero yung pagkain, yung corn and silage, lahat-lahat, the same more or less consumption o iba? Mas makain ba yung kalabaw kumpara sa baka? O UPLB?
Relatively pareho lang, no? Pero sa presyo po at saka nutrition, doble po ang presyo ng gatas ng kalabaw.
Ay, wag na tayo mag-usap ng ibang bagay.
Opo.
Kalabaw na lang tayo muna tayo.
At alam din po ng NDA na doble din yung nutritive value.
<laughs> Doble din. Ang pag-aalaga ba ng kalabaw ay pwede nang say isang maliit na lugar? Hindi na katulad nung dati na ipapagala-gala mo. Tama ba? Anong experience natin sa inyo? Taga Rosario, Batangas.
Sa amin po kasi yung aming mga farmers,
Hybrid.
Apo, may mga sarili po talaga silang kulungan.
Okay, nakakulong.
Nakakulong po.
Maghapon.
May time po, pagka po yung hindi mga buntis, dinadala din, pinapasture din naman po nila.
As a scientist, mas mabuti ba silang nakakulong, gumagala pa minsan-minsan o maghapong nakakulong?
Dapat po kombinasyon. Kasi dapat po na, bakit po sila ikinukulong?
Ah.
Para po protektahan sila sa sobrang init, sa ano.
Mhm.
Pero pag po umuulan, mas maganda pong, kasi water buffalo pa din po ito. So maganda po sa balat nila, sa kanilang pangangatawan na nag-e-exercise po, umiikot-ikot din sila dun sa kanilang lugar.
Okay, tama.